Hi guys! So dito kami sa Eco Park guys. Pakita ko sa inyo lahat ng mga views dito. Ano yung mga view natin dito guys. Napakaganda at mahangin. Ang daming mga estudyante rito.
Sabihin mo ano, pag may Q C I D kayo,
Okay guys, may ano lang pala sa entrance natin. Pag may Q C I D kayo, free lang, walang bayad.
pag may Q C I D, free.
Kaya ano pang hinihintay nyo?
Yung mga may Q C I D.
May mga Q C I D, pwede na kayong pumunta rito at mamasyal at napakahangin. Sobrang ganda.
Kain na lang tayo.
Ayan ang mga ano natin, kahoy.
Kanin muna. Daddy, oh.
Oo.
Hmm.
Sige na, kain na tayo. Handa nyo na yung pagkain natin. Hmm.
Baby, huwag ka mag-live.
Hindi yan. Hindi ako mag-ano. Oh. Oh. Sige na, kain na tayo.
Huwag mo na mag-live kasi, kasi kakain tayo.
Ito, may mga dala pa kaming sarsa, oh. Hmm.
Mamaya na.
Mamaya na yan.
Isa, Abri.
Oo.
Ay na, babe, kain.
Wala lang kutsara.
Alin na, makain na tayo.
Sige na nga.
Mm.
Kain muna kami guys.
Hmm. Karimba.
Kain lang kami.
Our ulam. And then magkinamot. Eh.
Ulam namin, oh, manok.
Kain na tayo. Na, babe, tingin ko na.
Kunin mo yung ano.
Ablihan na ito. Guys. Uy.
Talon, talon, talon.
Mamaya na, babe.
Mamaya na.
Talon, talunan.
Doon na nilagay. Kain muna tayo kasi
Pasyal na, pasyal natin sila dito, babe.
sino?
Sila mama.
Oo.
May Q C I D yun eh.
Hmm.
Sila ate. Uy, hindi ako.
Kain tayo guys.
Hindi yan ako, guys. Be, wag malikot.
Sabi dalawang tubig binili mo.
Malaki na yan eh. Kaya, tama na. Ulam naman. Ablihan na niya.
Minta na bata. Ako be? Hi guys. <laughs>
Ulam na. Parang nainitan ko.
Ayan na oh. Kuya, yan lang yung sa atin. Uy, patakod lagi. Dito. Hmm. Ayun na. Diyan pa dyan na na yung ano. Ah. Sarap yan. Hindi yan maanghang. Spicy ba hindi maanghang? Ay.
Wow, na talaga kita.
Anghang? Hindi yan?
Eh, plastic ko.
Na, binigay ko na yun sa'yo ah. Ah, ano what happened?
Nasaan na yan?
Dito lang din.
Ito lang ikaw.
Ano dyan talaga to? Panay video to eh.
Kain lang kami guys.
Hindi mo rin butang dito.
Makita.
Be, bilisan mo na. Ah. Bilisan mo na makapaglaro ka na. Huwag mo tanggalin kay ma... Ano, dirty yung amo. Huwag mo ano kasi.
Sarap dito. Mahangin.
Hangin.
Hmm. Bata. Hmm.